Pero ito yung pinaka-question. Ano yung benchmark sales or threshold o profit na magiging baseline sa pagpapa-register sa DTI at BIR? Ang benchmark sales o profit na dapat mong maabot bago magpa-register sa DTI at BIR ay maaaring magsimula sa isang minimum na 250,000 pesos annual gross income. Kung ang iyong negosyo ay consistently kumikita ng 20,000 pesos o higit pa bawat buwan, ito ay isang magandang indicator na kailangan mo nang magpa-register. Kung umabot na sa ganitong level ang kita mo, medyo mahirap na na hindi magbayad ng tamang tax at walang business registration. Kapag nararamdaman mong lumalaki ng iyong negosyo, umabot na sa malaking benta na na-mention ko earlier at kailangan na ng legal documents para sa mga transactions or if you wish to open a physical shop or office, ito na ang panahon para mag-register ka sa DTI at BIR. Magpa-register na at gawing official ang iyong online selling business. Thanks for watching. If you have any questions, don't forget to comment down below. Do like and subscribe. Thank you!